Dapat meron dito, kuya. Ah, dapat mainit yan?
Oo. Hindi ito po yun.
Ah, ibig sabihin, ano ibig sabihin? Pag hindi mainit.
Dito, wala dito.
Malamig yung loob pero hindi ako satisfied.
Oo, kasi
Oo.
Ah,
Oo, kaya siya nakausap ko eh. Pero yung ito, parang yun ang napansin ko. Parang mahina na yung buga niya. Sige. Ah, pag nirev, lalakas to. Kuya, pag nirev daw. Yan. Inaano na rin namin yung oil doon sa, ay yung fan, yung clutch fan. Kasi parang mahina yung ikot. Daw, kuya. Dapat ba hindi yan magagalaw?
Nagagalaw, pero
Hindi ganyan, parang niikot, parang umiikot.
gumagalaw siya.
No?
Matigas.
So binabaklas na nila, kuya, no? Tapos yung lalamig kaya yung aircon yan?
Lamig yan, sir.
Lalamig. So kasi napansin namin dito, clutch fan, parang mahina na yung ikot. So pinatignan na rin natin.
Lahat na, hindi ka nakabukas na to?
Ah, may filter dyan? Ah, filter.
Ano po yan? Pampalinis po sa loob.
Tatanggal ng oil yan.
Opo. Tatanggalin lang po. Pa-flashing lang po natin yung system. Pag na-flashing po natin. Pwede po kasi mag-black oil po, sir, pag di pa na-maintenance sa maayos. Kaya ginagawa po namin ganyan.
Parang
Ano sa atin? Sa Pasay.
Dapat sarado.
Pwede mag-leak din, sir eh.
Yung nagpalinis ako nito last time sa GRC Cubao. Hindi nila tinanggal to. Ano tawag niya, kuya?
Condenser po.
Condenser. Hindi nila tinanggal.
Matibay naman to, sir eh.
Ha?
Matibay naman po. Ano problema niyan, sir? Pag di nila tinanggal to, pwede mag-black oil. Possible mag-black oil. Kahit compressor po, tsaka evaporator.
Yun, sabi nito, ni kuya, pag di daw tinatanggal, pero magkakaroon na ng black oil, parang ganon. Yun. So, masisira daw yung condenser. So, nagulat ako, first time ko, tinatanggal nila eh, kasi dapat clutch pan lang. So, tinanggal na rin to, pinalitan na rin ng filter dito. Ayan, kung nakikita nyo, dumi oh. Pero oil naman yan ng ano, ng mga kalsada, mga usok ng mga sasakyan yan.
Nababala to, sir, no?
Oo, nababala.
Ayun, may tapal na yun.
Dapat walang,
Wala namang ano, wala namang silat.
hindi nilagyan nila ng sealant.
Oh, ayun, oh, meron silat.
Yan, mas si Kuya Ron, pero hindi daw nilagyan ng sealant.
Ayun, ang puti.
Ah, okay. So yun, dapat daw walang sealant. Kaya pala sabi ko, ba't ang tagal nila makuha? Nilagyan ng sealant.
Ah, sige. Ayaw matanggal.
Ay, nako. So, ngayon lang ako naka, ano, no, dito lang nila tinanggal tong condenser. Sa iba kong pinagpapagawan, hindi nila tinatanggal. Kaya, namuuna yun doon eh. Though, labas kasi yan, so kakadumi. Sabi nito ni Kuya, kapag hindi daw yan na-check at meron daw tong leak, masira na rin daw yung pati yung loob ng mga ganito. Ayan. Kaya iniisa-isa. Kanina pa siya rito. Tinitignan niya kung may bubbles. Kasi daw may mga maliliit lang daw yung bula. May sealant daw, sabi ni Kuya. Nalinis na lang lahat, nababa na yung condenser. Ito, ngayon lang natanggal kasi sinilant yung dalawang tornilyo. So, ekis na yung ganong sa problema eh. Okay, assemble na. Natagalan lang dito kasi sinilant nung shop na ano eh. Pero kung gusto niyo malaman yung shop na yon, hanapin niyo na lang sa video ko. Nandyan yun. Sila yung gumawa niyan. Hindi ko na ida-drop yung pangalan. Hanapin niyo na lang sa video ko. So, hindi dapat sinisilan. Kaya natanggalan sila kuya dahil sininsil nila eh. Kasi nga, nilagyan ng sealant. So, ano mangyayari pag binagyan mo ng sealant? Sobrang hirap.
Ito pa yung nakita nila, no? So, ito, yung aking existing may Teflon. So, dapat pala ganito. Pero ang ilalagay pa rin natin, Denso pa rin. Eh, no, may Teflon. Kaya, tas may parang grasa-grasa, may langis. So, ito na yung ipapalit natin. Okay, tapos na yung likod. Nakabit na. So, ang ginagawa natin ngayon dyan, kuya?
Karga na ng freon yung
Karga na ng freon.
Karga na po ng Priya yan.
Pero wala tayong nakita leak.
Wala naman po.
So, yun. Wala na nakita ang leak dito.
Yung kanina lang talaga yung sa mga leak, yung sa condenser, sa mga o-ring sir na puno yung mga.
Tsaka sa o-ring. Ayun.
Pero sa mga parts naman,
Nagpalit kasi kami ng ano eh, dryer, filter nito kasi madumi na, tsaka yung hindi na isara maigi.
oo, kasi hindi nila binaba yung ano,
Galing. Condenser.
condenser. Dapat kasi talaga ibababa para nalilinis talaga na.
Nakababa. Ayun. So, yun. Narinig nyo na. Coolmax to sa Bacoor. So, madami silang branch eh. Search nyo na lang. May Better Living, kung saan saan. Okay naman. Ngayon, no, car aircon parts and service, Jaimax Auto Parts. Automotive car aircon, no? So, yan. Kinikerry nila Denso. Tapos, gamit nilang refrigerant is American. So, ito. R134A refrigerant.
Oo. Ha? Oo. Na lang pala
Yan. So, hindi na saan pangyayari. Nabali ito. Yan. Nabali yan. Pero, bakal na nilagay nila dyan. Okay na. Yun, no. So, okay na yung ating aircon, no. So, medyo pricey pero worth it. Hindi na ako nagpagawa, oh, kay Jaimax Automotive Car Aircon. So, along Aguinaldo Highway lang to. Ayan. So, malapit sa Shell at malapit sa Arco ng Maynilad. So, pinagawa ko na yung aircon kasi nahihilaw na yung ating aircon. So, syempre, mahirap naman yung ganon na hindi ka comfortable kapag bumabiyahe. Kung hindi ganon yung, kung ay sira yung aircon mo, mag-jeep ka na lang. At least kahit pa paano sa jeep libre pa, di ba? Magkakano lang yung pamasahe mo. Pero yan, pinagawa ko na doon. Dual to, so umabot tayo ng 4,000 plus. Basta closely to 5, pero may promo sila, no? Pag cash basis, pero pag card basis kayo, may iba yung pricing niya.
So kung ko tatanungin, magpa-regular check kayo, no? Sabi kasi din, kung ang ating mga bahay nga is nagpapa-aircon cleaning tayo ng 6 months, every 6 months, ganyan, every 3 months, depende sa usage. Paano pa kaya kapag yung isa lang sasakyan mo? So kailangan talaga yan ipa-maintain. So buti na lang, luckily, wala tayong sira sa evaporator. Yung condenser na itama natin, no? So kasi yung condenser filter doon, hindi nahigpitan. Buti hindi nalaglag. At kahit papaano, walang leak yung condenser, evaporator front, evaporator rear. So all in all goods. Tapos yun nga lang, nagkaroon tayo ng slightly incident doon. So sa shop nila, which is okay lang naman kasi kahit papaano naayos din. Kasi issue talaga. Issue ng mga ganto, ng mga 2KD na yung radiator. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Pero all in all sa ating aircon, okay na, hindi na siya hilaw. Okay na yung ating lamig. So all in all, goods in the hood na tayo. Ito na, no? So okay na. Okay na yung buga niyan. O, diba? So okay na rin. Yung hangin, lumakas. Yun lang, ito talaga yung nabali nila. Kasi ito talaga, medyo madali talaga maputol tong part na to. Ayan, okay na. Wala namang leakage. Ayan, as you can see, wala tayong leakage. Kaya okay na okay. Kasi issue talaga to eh. Pag natuunan to, bali yan. Kaya ngayon, okay na siya. All goods na. Baka may magsabi, baka nag-overheat, kaya ganyan, hindi. Mainit pa kasi kanina, tapos dumating ako doon, tapos nagbabaklas sila rito, nataunan to, pumutok. Sumabog yung coolant. Ayan, diba? Oh, so okay na tayo. Yung temperature natin din is okay. Hindi naman din umangat or something. So goods goods na tayo. So yun lang naging cons noon. <laughs> Hindi nasa ang pangyayari na natuunan or natapakan, naputol. So natuunan siguro kasi napaso yung daliri niya. So mainit kasi yon, coolant, no? So okay naman. At least okay na tayo. Malamig na yung aircon natin. Yan ang setting ko nga pala, ha, 25 degrees auto. Kaya ako napapansin kung may problema yung auto ko. Kasi kapag hindi na kaya ng 25 degrees.